Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tapang sa karagatan, B R P Suluan crew sa Bajo de Masinloc pinarangalan ng P C G. Principal binaril sa harap ng paaralan sa Midsayap, North Cotabato. Higit sixteen point four million pesos halaga ng smuggled cigarette nasamsam sa karagatan ng Basilan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Pinarangalan ng Philippine Coast Guard o P C G ang crew ng B R P Suluan M R R V four four zero six ngayong Agosto dose sa Pier fifteen, Manila dahil sa tapang at profesionalismong ipinakita sa misyon sa Bajo de Masinloc noong Agosto ten habang nagaganap ang kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda upang tulungan ang tatlumpu't limang mangingisdang Pilipino. Tinarget ng China Coast Guard ang B R P Suluan gamit ang water cannon. Sa husay ng crew na iwasan ang tama at ligtas na natapos ang operasyon sa kabila ng mapanganib na maniobra at pagharang ng mga banyagang barko. Pinuri ni Admiral Ronnie Gil L. Gavan ang sakripisyo ng apatnapu't tatlong sakay, kabilang ang medical team, special forces at media. Matapos ang insidente, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na patuloy na ipagtatanggol ng Pilipinas ang karapatan at soberenya nito sa West Philippine Sea at hindi uurong sa anumang banta. Isang prinsipal ang sugatan matapos pagbabarili ng hindi pa nakikilalang mga sospek sa harap ng Agriculture Elementary School sa Barangay Central Midsayap ngayong umaga ng Martes. Kinilala ang biktima na si Arlene Alcibar, prinsipal ng nasabing paaralan. Ayon sa inisyal na investigasyon, minamaneho ni Alcibar ang kanyang pulang Toyota Rush at papasok na sa gate ng paaralan bandang alas siyete ng umaga nang pagbabarilin siya ng dalawang lalaking sakay ng motorsiklo. Matapos ang pamamaril, tumakas ang mga salarin patungo sa direksyon ng barangay Salunayan. Agad isinugod sa ospital ang biktima habang patuloy ang investigasyon ng Hot Pursuit Operation ng mga otoridad upang matukoy at madakip ang mga responsable. Patuloy ring inaalam ang motibo sa likod ng krimen. Nasamsam ng Western Mindanao Naval Command o W M N C ng Philippine Navy, katuwang ang Bureau of Customs Zamboanga ang mahigit sixteen point four million pesos halaga ng mga ipinuslit na sigarilyo mula sa isang motorized fishing vessel sa karagatan malapit sa Timbungan Island, Basilan. Nahuli ng mga operatiba ang M V Seabird na lula ng iba't ibang undocumented na sigarilyo. Kabilang sa mga nasabat ang dosing kahon ng Fort Menthol na nagkakahalaga ng six hundred eighty-eight thousand pesos, one hundred one kahon ng New Aris na aabot sa five point seven million pesos, forty-nine kahon ng Astro na two point million pesos ang halaga, ninety kahon ng New Orleans na five point one million pesos, tatlumpung kahon ng Champion Mild Menthol na one point seven million pesos at dalawampu't pitong rim ng Fort Menthol na nagkakahalaga ng thirty-one thousand pesos. Ang nasabing bangka at kontrabando ay dinala sa B O C Zamboanga City para sa kaukulang investigasyon at legal na disposisyon bilang bahagi ng nagpapatuloy na kampanya ng pamahalaan kontra smuggling sa rehiyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.